Magandang, magandang, magandang hapon po sa inyong lahat. Meron na naman po tayong tinulungan na talagang siniswerte talaga, puro tayo matatanda ang ating nakikita na tinutulungan na. At ito po ay na-stroke din po kayo. At hindi niyo ba galaw itong ganito?
Gagalaw din po.
Patingin niyo.
Pero hindi masyado.
Ipakita niyo po sa ano.
Hindi niya naangat.
Ganyan lang.
Hindi niya na maano yung kanang kamay niya.
Ganyan lang. Kaliwa.
Oo.
Kaliwa.
Ay, kaliwang kamay niya. Hindi niya ano na. Kunting angat lang. Parang walang power. Ganun. Kaya, ilan taon na po kayo, Lola? 69? Matanda po siya sa akin ng isang taon. Siya po ay 69 years old. At ilang beses na po kayong na-stroke?
Ganyan.
Ito po yung isang beses lang po na-stroke. Eh, talaga naman pong, ano, kailangan din niya po ng tulong natin, mga katimta. Kaya swerte at isa po rin siya sa mga nakita kong deserve na deserve na tulungan. Na taliksik ko po na isa po siya sa ano, badly needed na lang ng tulong kasi nag-iisa lang po siya sa bahay dito. May anak siyang tatlo, kaya lang may kanya-kanya ng pamilya at pupunta lang daw po dito para dalawin siya sa gabi, tapos aalis na dahil may kanya-kanyang pamilya na rin. Bali, ang nangyayari, si Lola po lang ang mag-isa rito sa bahay na maliit. Siya lang po ang nakatira rito. Kaya sana po, ano na lang natin, maging proud na lang po tayo. Dahil ang mga nakikita po natin na mga tutulungan ay talagang deserve na deserve. At lolang-lola na kagaya niya, di na makapaghanap buhay dahil di niya na magalaw ang kanyang kaliwang kamay. At ano na rin siya, pag naglalakad po kayo, baldado din yung kamay.
Hindi. Basta, lakad naman
Nakakalakad pero hindi na tulad ng dati na diretso. Laylay na rin yung isa. Oo nga po, katulad sa mga stroke, ang isang kaliwang paa niya at isang kanang, ano, kaliwang kamay niya, talagang ano rin, apektado. Kaya sa mga nanonood po na sa atin, ipagmalaki po natin na ang ating mga tinutulungan ay deserve na deserve na tulungan. Pagmalaki po natin yan, mga katimta, dahil ako po ay sobrang Masaya ang aking kalooban dahil itinuturo sa akin ni God ang mga dapat tulungan na talagang badly needed. Na kagaya niya nga niya, stroke na siya, mag-isa lang sa buhay, dahil may kanya-kanya ng pamilya, anak. Siyempre, priority ang pamilya. At dinadalaw na lang siya rito ng mga anak. Kaya sa mga nanonood sa atin, maging proud po tayo being a member of the community at ipagmalaki po natin ang ating mga ginagawang advokasya sa loob ng ating community. Dahil napakarami po nating natutulungan mga kababayan na mga deserve na deserve na tulungan. Di po ba, nakaka-proud lang po. Ako po, masaya ang puso ko dahil mas masarap po ang tumulong kaysa may napakaswerte po natin dahil tayo po ay binibigyan ng lakas ni Lord at hindi sa atin napupunta ang kanilang kalagayan. Yun na lang po ang ipagpasalamat natin. Na masarap po tumulong kaysa manghingi. Kaya mga ka-Team Tak, isa na naman po magandang nagawa ng TAK community ang natulungan natin na deserve na deserve na tulungan. Pahinaan.
Ang pangalan nila? Ninita, ano po? Magno?
Siya po si Ninita Magno.
Pangalan niyo po? Siya po ay si Ninita Magno. Nadala po kami rito at siya po ay nasaliksik din namin, nalooban din ang kanyang bahay.
69 years.
Pero hindi na lang kami rito para makita namin siya na karapat dapat natin siyang tulungan. Ipagmalaki po natin na siya po ay nakita ng TAK community para matulungan natin. Nandito po sa tabi namin ang isang box ng groceries at isang sakong bigas para kay Nanay. Yan po ay malaking tulong na ang magagawa natin para sa kanya. Sana humaba pa ang kanyang buhay. Siya po ay 69 years old na. Kailangan po natin na prayer para lalo pang humaba ang kanyang buhay at bigyan pa siya ng lakas na katawan ng ating Panginoon. Sa mga Mga miyembro, sponsors, big and small, supporters ng TAK community, maging proud po tayo na tayo po ay maraming maraming natutulungan. Kaya wag na lang po tayong magpansin sa mga bashers. Dito po tayo tumutok sa ating community at ipagmalaki po natin ang ating community dahil marami po tayong natutulungan. Yan po ay ipagmalaki po natin yan. At lalo na po, sa darating na August, meron po tayong TAK Entertainment. Yung TAK Entertainment po ay nakalagay naman sa aking YouTube, TAK Entertainment and Charity Foundation. Yung charity po, ito na nga po yung ginagawa natin ang pagbigay ng tulong. Ang TAK Entertainment naman po, para magpasaya po ako sa inyo, ako po ay magkakaroon ng mga love team na magpapakilig sa inyo habang kayo nasa malalayong lugar at nagtatrabaho, pakikiligin ko po kayo. Kaya abangan nyo po yan at ipapakilala ko sa inyo yan this coming August, nakakikiligan nyo at alam ko na inaabangan nyo na po, excited na rin po kayong makilala at maipakilala ko ang mga love team ngayon. Kaya That's Entertainment, buhayin natin yung dating That's Entertainment si Kuya Germs. Sana suportahan niyo po yan at abangan dahil pagsasabayin ko ang That's Entertainment at ang TAK Charity Foundation na tuloy-tuloy po ang ating pagtulong. Di po ba? Dito po tayo mag-focus sa ating community. Huwag na po tayo makialam pa sa iba. Basta, save the date. Save the date. September, ang planning ko, pag hindi nangyari na hindi gustong gawin nila, tayo po ay magpapaparty na. Promise ko sa inyo yan. Party, party na. 6 in 1, hindi na 5 in 1. Diba? Party, party na yan. Kaya abangan nyo po ang TAK Entertainment na kakikiligan nyo po. At kagigiliwan. At syempre, tuloy-tuloy po ang ating pa-charity. Ito po ay pang-apat na. Pang-apat pa lang. Marami pa tayong anim. Kaya sa mga susunod pa, abangan nyo pa yun na maghahanap po tayo ng mga deserving na tao na kailangan-kailangan natin. Salamat po sa inyong panunood at ako po'y masaya ang puso ko dahil ang dami nating natutulungan na ating mga kababayan. Kaya maging proud po kayo sa ating TAK community at alam ko, Pagmamalaki niyo po na hindi kayo nagkamali ng sinalihang community. Tuloy-tuloy lang po ito ang pa-charity natin at abangan nyo soon this coming August ang TAK Entertainment. Mga love team na kinikiligan niyo po. At sigurado, ano, mabubuhay ang dugo natin at alam ko, magiging bata tayo. Diba? Pag kinikilig tayo, nagiging bata. Diba? Abangan niyo po yun at kami po ay magpapaalam na. At sana nanay, malaking tulong itong nagawa namin sa iyo. Huwag niyo pong pababayaan ang sarili niyo. Pray lang kay God. Tiwala lang tayo kay God. Sana humaba pa buhay niyo. Sana kayo po may maintenance. Ayun, tuloy-tuloy niyo lang po yung maintenance niyo para humaba pa ang ating. Masarap pa rin ang mabuhay kahit naghihirap. At sana malaking tulong po itong malaking groceries na nasa isang box at saka isang sakong bigas.
Maraming
Ano masasabi niyo po sa aming TAK community?
salamat sa mga natutulungan katulad ko. Sana tayo konti ang pakiramdam.
Basta huwag po tayong bibitaw na. Ano.
Kamamatay nga lang ng asawa ko, September.
Pero dalawang ganun po talaga nanay. Ay, lahat naman tayo pupunta doon.
Kita mo kalilibing lang ng asawa niya.
Una-una lang. Una-una lang yan. Kaya lang, hindi tayo dapat, hindi po natin, ano,
939 na.
ganun po talaga nanay. Una-una lang, lahat naman tayo pupunta doon. Pero pagpasalamat natin sa Panginoon dahil binibigyan pa rin tayo ng mahabang buhay ni Lord. Masarap pa rin po mabuhay kahit saan.
Ako pa rin mabigyan man na ako ng kunting lakas para maalaga ko din.
Darating yun, nanay. Malay mo, may meron itong sponsor na nanonood, mapadalhan para ikay makauwi ng probinsya at madalaw mo yung asawa. Bicol din po ako, nanay. Ay, ang layo, Catanduanes. Ako'y dito lang sa Camarines Sur. Malalayo pala kayo, nanay. Pero sa kalagayan mo, nanay, na stroke, huwag na po kayong bumiyahe.
Kaya inuwi na, hindi na ako pinasama ng mga ko.
Huwag na po kayo. Kasi sa kalagayan mo po, mahirap na bumiyahe ng malayo.
Anak Remigio.
Oo.
Kaya, ayun lang ang pwede kong ipayo.
Sa pandemic pa yung asawa niya kasi.
Ano, ipag-pray mo na lang yung asawa mo na nandyan naman, hindi ka nakakalimot sa kanya. Kahit saan naman tayo pwede mag-pray. Diba? Ganun na lang. At alam na, maiintindihan naman niya yun dahil ikaw ay stroke na. So, kaya, hayaan na natin, pag-pray na lang po natin. Dahil, isipin na lang po natin, hilingin na lang natin sa Panginoon Diyos, nabigyan pa tayo ng malakas na pangangatawan at para marami pa ako, hinihiling ko lang yan sa Panginoon Diyos para marami pa akong matulungan na tao na nangangailangan.
Kaya maraming
Bigyan po ako Lord ng malaking malakas na pangangatawan. At nang marami pa po akong gustong matupad na marami pang matulungan. Maraming salamat po sa inyo lahat, sa lahat ng mga po. Salamat po sa inyo. Basta inuulit ko po, tuloy-tuloy lang po pa charity natin at ang TAK Entertainment po ang magpapakita sa inyo. Abangan niyo po yan this coming August. Abangan niyo po yan. Dito lang po tayo mag-concentrate na sa ating community at huwag na po tayo sumabay sa balakurahan nila dahil may justice po yan. Alam natin kung saan tayo kukuha ng justice kung wala sa social. Thank you and God bless everyone. I love you all. God bless. Bye-bye. Love you.